Tanong?
Ano opo.
Dito ka nag-aral? Ah, anong year mo na?
College po.
Ah, ano yun? Ah, third year o first year?
First year.
So, wait lang. Tawag dito. Ah, kaya kita tinanong kasi, di ba, estudyante ka?
Opo.
Anong madalas na bagay ang nakalimutan mo sa school?
Pagka yung naiiwan po sa school?
Oo.
Minsan po ano, mga ballpen.
Ah, ballpen. Ballpen talaga?
Opo, minsan kasi pagka ano po na nami-misplace gano'n.
Ah, may space, no?
Opo.
Ah, okay. May napulot kasi akong ballpen eh. Baka sa'yo to. Wait lang. Hanapin ko lang ha. Okay lang, wait lang ha. Hoy, parang nawala ko ah. Dahil na kuya. Hindi nga, baka sa'yo to. Ito oh.
Ay, okey.
<laughs> Tama, baon mo yan ha.
Thank you po, kuya. Opo.
Ingat ha.
Opo.
Okay. Ano pangalan mo?
Lawrence po.
Lawrence. Sige Lawrence, ingat ha.